Sa mga nakaraang araw, ay sunod-sunod nga ang mga naging pasabog at overload kilig na naramdaman ng mga solid KimPau fans at supporters. Una nga, ay ang pagsabi ni Kim Chiu ng "I am born to love you" sa nakaraang segment o episode ng It's Showtime. Pangalawa, ang revelasyon na di umano'y, si Paulo Avelino ang nagbigay o nagregalo ng pink bike kay Kimi. At ang huli naman, ay ang pagsabi ni Daddy Paulo ng "My love is everlasting" sa naging taping o guesting ng KimPau sa ASAP. Ngunit, hindi na nga ito naipalabas dahil sa pag-move ng movie schedule ng KimPau. Kaya naman dahil nga dito, ay talagang nakaabang ang mga solid KimPau supporters sa bawat post, update, o kilig moments nila Kim Chiu at Paulo Avelino. At laking pasasalamat nga nila nang dahil sa KimPau, ay napapawi ang kanilang lungkot o pagod sa tuwing nakikita nila ang mga updates o ganap ng KimPau. Katulad na lamang ng komento ni Miss Chet, kung saan ay sinabi niya na, "Yes, very true. Kasi, sino mag-akala na magtagpo ang KimPau? Thanks to Sir Deo, na wala man siya sa atin, pero may iniwan siyang regalo sa ating mga KimPau supporters. It started sa Linlang and What's Wrong with Secretary Kim. Look, nasaan na ang KimPau ngayon? Kaya dapat, huwag natin silang iwan sa kanilang journey hanggang dulo. 'Cause KimPau is our happy pill. Naging super saya tayo pag masaya sila, at hindi tayo bibitaw. Susugal tayo kahit anong mangyari. My love will make you disappear. It's a date KimPau Landia. See you all this coming March 26, 2025."